Hello, what's up mga gar? Magandang araw sa inyo lahat. Hello, hello, magandang araw po sa inyo lahat mga Lods. At nandito nga tayo ngayon sa may Novaliches. At yun na nga, pupuntahan namin tong nakita naming motor nung nakaraan. Nakita namin sa online mga Lods. At nagustuhan naman ng isang ng kasama natin, kaya kukunin natin mga Lods. At pumunta nga pa rin, pumunta pala kami rito at nag-aangkas rides nga lang ako dyan mga Lods. Para pag-uwi ko ako, balitigisan na kami ng motor ng ating kasama. At dito na tayo sa bahay ng may-ari ng motor mga Lods. At dito nga rin pala sa looban to. Titingnan nga natin tong motor na to mga Lods.
Tetest drive mo na.
Saka ayusin natin yung mga papel. Magandang araw sa inyo lahat mga Lods. Sana okay kayo lahat. God bless you all. At nandito na nga rin pala yung motor na titingnan natin. Ito yung Wave one hundred lang mga kalods. Pero bagong rehistro, kaya ito yung kagandahan nito mga lods. Titingnan nga natin to kung obra ba. Pag nagkasundo na mga kalods ay may iuwi na natin to mamaya-maya lang. Yun na nga, titingnan na nga natin to. Ayaw-ayaw pa kasi kahapon, no? <laughs> At tinisting na nga. Titingnan natin kung magugustuhan talaga niya. Oo, no. At tingin ko naman magugustuhan na niya ito mga lodi. At maiiwi na rin talaga namin ito mamaya. At yung oras nga pa lang itong ano na to eh, ano na, five P M na ho na yan mga lods. At tingin ko naman talaga magugustuhan niya kasi naka-alloy shock na sa harap, saka alloy swing arms na rin mga lods. At goods na goods na rin talaga yan. Talagang gagamitin mo na lang, saka naka-rim set na rin pala to. Yung kanyang mga gulong. Parang magkakasundo na ata sila nung may-ari mga lods. Tingnan natin ito mamaya kung talaga makukuha natin. Naman de, doon, doon na sa ano, sa malapit na sa ano sa atin.
Dapat may laman pa lang dito.
Para matesting mo lang.
Viral ako ah.
Ha?
Huwag mo na ako sama sa mga
Hindi ka nakasama. <laughs>
Pwede makita ang madla.
Hindi na natin sama yung plaka. Ayun na nga mga lods, ay naiiwi na namin yung motor. Talagang na ano na, nasakyan na talaga ng kasama natin at kami pauwi na at ginabi na rin pala tayo dyan mga lods. Naabot na tayo ng ano, mag alas siyete na ata ng gabi to. Medyo natagal-tagalan din tayo doon sa pakipag-usap doon sa may-ari. Maganda naman talaga mga lods pag bumili ka ng second hand ng motor, eh siguraduhin mo talagang kompleto yung mga papel saka perma mga lods para walang mga aberyang mangyayari pagdating sa mga checkpoint. Kailangan talaga kompleto yung papel saka perma ng may-ari saka I D mga lods. Ah, kailangan, kailangan naman talaga yan, pati deed of sale. Importante yan. Ayun na nga mga lods, kami pauwi na dyan. Ginabi na rin talaga tayo. Ride safe na lang sa amin mga lods. Sana magustuhan nyo naman yung video ito naman. Sana magustuhan nyo. At huwag nyo kalimutang mag-follow mga lods sa aking video, mga ano, sa aking channel. Saka siyempre huwag nyo kalimutang mag-like and share. Importante yan mga lods para lagi nyo mapanood yung mga video pa natin. At parang napakasarap naman ng hangin. Malamig na yung hampas ng hangin mga lods pag gabi. At sa araw, at grabing init talaga sa araw mga lods. Parang napakagan-, napakasarap naman talaga mag-ride sa gabi. At kami pauwi na rin dyan mga kalods. Let's go! Pasensya na nga rin mga lods kasi yung pinaglagyan, ng, pinaglagyan ko ng kamera natin eh parang bumababa. Kaya minsan tinataas-taas ko na lang mga lods. Hindi ko pala nahigpitan kanina nung pag-alis natin. Ayan, katawan ko tuloy nakikita. At uh, minsan yun na nga yun, at minsan tinataas ko na lang mga lods, maluwag pala. Kaya mo sa sunod na mga video natin mga lods, eh, hindi na yan bababa at maayos na yan mga lods. So yun na nga, tuloy-tuloy pa rin yung rides namin yan at galing pala, galing kami ng ano, Novaliches. Service road nga rin pala ang daan namin at Tagusuyan ng Meycauayan Tollgate. At mga saglit lang po yan mga lods, mga thirty minutes lang yan takbuhin. Malapit lang din naman yung Novaliches to Marilao.
Nandito na nga tayo sa may gilid ng expressway mga lods. Medyo malapit-lapit na rin talaga tayo. At nagaya nga pala ng kain tong mga kasama ko mga lods. Kakain daw kami dito sa may Kudong. Kudong Lias. Sa may Unli Rice. At napakasarap naman talaga kumain dito sa may Kudong Lias mga lods. Unli rice na, unli soup, unli gravy na mga kalods. So saan ka pa sa halagang seventy pesos, solve ka na mga lods. At mga one to sawa ka naman talaga sa kakain ng kanin. Kung malakas ka talagang kumain mga lods, ay talagang ano yan, sulit na sulit yung seventy pesos mo mga lods. Alright. Yun na nga, dumaan muna kami dito sa may gasolinahan.
Malambot nga rin pala yung ano natin, yung gulong nung kasama natin nakuha naming motor. Medyo mataas na rin pala gasolina dito. Hindi pa rin talaga bumababa yung gasolina mga lods. At hinihintay na nga natin yung kasama natin. At tinesting-testing ko muna yung ilaw natin mga lods. At medyo goods pa naman din talaga mga ilaw natin mga lods. Panlaban din sa gabi yan. Kasi minsan talaga sa gabi madilim. Mayroong ibang lugar na sobrang dilim talaga. Kaya kailangan talaga natin malakas na ilaw. Yun na nga, di pa rin tapos yung kasama natin. Huwag nyo naman sobra ng hangin yung gulong nyo mga lods. Baka sumabog. Huwag nyo sobra ng hangin. Sakto lang. Yun na nga, hinihintay nga natin sila rito sa may gasolina na to. Uni Oil nga pala to mga lods, yung hinintuan namin dito sa may gilid na ho yan ng expressway mga lods. Malapit-lapit na rin tayo. Nasa ano na tayo niyan, malapit na tayo sa Meycauayan. Nasa gilid na tayo ng ano, Liptong mga lods. Service road. Tagal naman ang kasama natin. Huwag niyo sobrahan yung pagkahangin, baka sumabog yung gulong nyo. Nakakainip na, iwanan ko na kaya. Eh, joke lang mga lods. Hihintayin natin. Siyempre pag mga kasama mo sa rides, kailangan mahin-, maghintayin yan mga lods, walang iwanan. Ayan, mun-, tamang muni-muni muna tayo dyan mga lods. Umatras pa nga tayo dyan, tinitingnan natin kung di pa ba tapos. At yun na nga mga lods, okay na. Natapos na rin. Kami marangkada na naman ulit. Yun na nga, nandito na nga rin pala tayo sa may service road ng Lias. Yan, pa ano na tayo dyan, papunta na tayo ng Kudong. Only rice mga lods, at kakain nga muna tayo dyan. At hanggang dito na rin mga lods yung video natin at maraming salamat sa inyong panonood. Yun na nga mga kalods, huwag niyo kalimutang ano, i-follow nyo naman mga kalods sa mga bago pa lang sa channel natin.
Tagal na po mabaluktot.
Paki-follow naman mga lods kung magustuhan nyo yung mga video natin.
Mabaluktot, maluwag pala itong lagayan ko rito.
At syempre, mag-likes and share mga lods.
Plastic.
At kami kakain muna dito sa may Kudong Only Rice. Dito lang yan sa may Elias Road, Marilao mga lod, mga lods. Yun na nga, maraming salamat sa inyo at mabuhay kayo hanggat gusto nyo mga lods. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.